Isang OFW ang humingi ng tulong kay Raffy Tulfo dahil di umano hindi siya pinapayagang magbakasyon ng kanyang amo at sa loob nga raw ng 5 taon nitong pagtatrabaho dito ay hindi siya nakauwi ng Pilipinas kahit isang beses. At nasabi pa nga ni Kabayan na mayroon nga rin daw siyang unpaid salary at ipon na nasa kanyang amo na hanggang ngayon ay hindi binibigay sa kanya. At para nga sa detalye ng bidyong ito, panoorin natin to.
Raffy Tulfo, ako po ay humihingi po sa inyo ng tulong na sana po matulungan niyo po ako makauwi na. Ako po ay 5 taon na dito nagtatrabaho na hanggang ngayon. Hindi pa rin po ako nakakauwi kahit isang beses. Hindi ko alam kung makakauwi rin po ako. Meron po akong unpaid salary sa amo ko. Tapos meron din po akong konting ipon sa kanya. Hindi po niya binibigay sa akin. Sana po, Sir Raffy Tulfo, matutulungan niyo po ako.
Cheryl, kumusta ka naman ngayon dyan?
Okay lang naman po, pero gusto ko po makauwi na, mami.
Yun bang amo mo ngayon? Yan ang original mo na amo nung dumating ka dyan 5 years ago?
Hindi po.
Hindi. So, ikaw ba ay may kontrata dyan sa pangalawang employer mo?
Pangalawang employer ko na po. Opo. Wala po.
Ano ang nirereklamo mo sa employer mo ngayon?
Yung pinaka-concern ko po, yung gusto ko pong pauwiin niya na po ako. Kasi po wala, parang wala po siyang balak na pauwiin ako, mami. Puro lang siya sabi na ganun, makakauwi ako. Tapos sinasabi niya po na minsan na mahirap daw umuwi sa Pilipinas ngayon dahil may problema daw po.
Okay.
Sabi ko sa kanya nga po, ma'am, wala pong problema ang Pilipinas, ma'am.
Ilan taon ka na dyan sa kanya?
Dito po sa amo ko po, 4 na taon na po mahigit po ako.
Okay. Nasaan ang passport mo? Nasa iyo ang passport?
Nasa kanya po. Pati po yung ikama ko po, nasa amo ko po.
Nasa kanya. Ito, Sherry, ito palang Doha Energy International Manpower Services ay 6 na beses na nating pasara.
Salamat po.
6 times na pong napasara ng RTI.
Ay, naku.
So, Attorney Eileen, kung hindi na po ito yung employer niya on the record, ang report kasi po sabi ng kanyang Philippine Recruitment Agency, yung sa database namin, is that sarado na daw po kasi yung kanilang foreign recruitment agency.
Yes. Okay.
And then the employer is uncooperative.
Okay.
Kasi initially po, in August, parang sinabi na inaasikaso na yung exit visa, and then mukhang nagbago yung utak po ng employer, biglang ayaw na po siyang i-surrender.
Yes. Okay.
Ang problem, wala nga pong PRA na, FRA.
So ang gagawin po namin, Attorney Aina, is that i-coordinate na po namin to sa aming welfare officer po sa OWWA po, sa Kuwait.
Okay.
Ako nasa Kuwait na po siya kasi ito po yung base sa database. And then, ang una pong gagawin, of course, no, meron naman po kami lawyer again.
Okay.
Kung ayaw pa rin sumagot po, of course, ang legal remedies na gagawin na po natin is magsasampa na po tayo sa Ministry of Labor po para mabigyan po siya ng exit visa, pati po yung kanyang unpaid salary at delayed salaries po.
Yes. Okay. So, off the air na namin ibibigay sa inyo, Attorney Sherilyn, ano, yung details ng kinaroroonan ni Cheryl Bunye para pumapuntahan na siya. Si Antonio Lagadia ang kinakasama. Ilan ang anak ninyo?
Tatlo po.
Tatlo. Ilan taon na ang mga bata?
18, 17, 14.
Okay.
Ma, tibayan mo lang ang loob mo. Dasal ka lang, makakauwi ka rin. Makakasama mo rin yung mga anak mo, lalo mga binata na.
Pa, salamat. Kasi nandiyan ka lagi sa mga anak natin. Pasensya ka na. Sana makauwi na ako. Para makasama ko na kayo.
Ma'am, tibayan niyo lang po yung loob niyo, ma'am, ha?
Oo.
As long as nandito naman na po kayo, nakatimbre na po yung case po ninyo kay Attorney Malonzo ng OWWA and sa RTIA. From time to time na po kaming magbibigay ng update din sa inyo po, sir. Okay, may staff po kami, si
Salamat po.
Opo.
Marnie.
Salamat po, ma'am.
Opo, mag-contact po kayo, ma'am, ni Marnie, ha? Yung staff po namin.
Okay.
Opo, okay?
Opo, opo, ma'am.
Salamat.
Lakasan mo lang ang loob mo dyan, Cheryl, ha? Okay.
Opo.
Ay, matayin ka. Sa labas mo. Ay, tama na, tama na, tama na. Ay, dito ka na eh. Tama na, ma, tama na. Makakauwi na tayo, ma.
Ma'am, okay ka lang?
Tama na, tama na, tama na, tama na. Uwi na tayo.
Ma'am, kamusta po kayo, Ma'am Cherry?
Tama.
Okay ka lang, ma'am?
Na. Sa labas mo. Ay, tama na, tama na, tama na. Ay, dito ka na eh.
Ma'am Cheryl, magandang hapon po, ano. Maligayang pagbabalik po, ma'am, sa Pilipinas. Masayang masaya po kami at kayo'y nakauwi na po from Kuwait. Kamusta po kayo, Ma'am Cheryl?
Okay lang po ako, ma'am. Salamat po.
Lakas mo boses.
Malaking pasalamat po sa tulong po ninyo dahil nakauwi po ako ng agarang pag-rescue po sa akin.
Agad-agad, no?
Ma'am Cheryl, alam niyo po, napakabuti rin po ng inyong kinakasama po na si Sir Antonio Lagadia, ano? Dahil siya po talaga yung lumapit po kay Idol Raffy para humingi po ng tulong. At wala pa pong 2 weeks, andito na po kayo, nakabalik na po sa Pilipinas.
Ako po ay taos puso pong nagpapasalamat. Dahil sa taon pong na hindi ko po nakasama ang pamilya ko, sa wakas po, dininig po ng Diyos na ako po ay makauwi ng maayos sa pamilya ko. Maraming maraming salamat po sa mga taong tumulong sa akin. Sa ahensya ko po, sa OWWA po, sa Embahada po ng Pilipinas sa Kuwait, at lalo-lalo po kay Sir Raffy Tulfo po. Maraming maraming salamat po at higit po sa lahat sa Diyos.
Ma'am, kamusta po yung pinagdaanan po ninyo sa Kuwait?
Sobra. Hindi naman po talaga ako sinasaktan. Pero yung pananalita, mas masakit po sa physical na sinasabi po natin. Sobra.
Kamusta po yung naging employer niyo, ma'am? Kasi yung agency po ninyo Doha, hindi na po talaga sumasagot sa amin. Ano po ang pag-uusap po ninyo ng employer ninyo?
Yung sa Doha naman po na agency ko po na si Ma'am Erlinda po, siya po talagang nagpo-force sa akin na makauwi ako. Lagi-lagi po siyang nagko-contact sa akin, kinakamusta niya po ako, si Ma'am Erlinda po. Totally po, nag-close na po yata yung sa may Kuwait. Pero kahit nagko-close, araw-araw ko po nakakausap si Ma'am Erlinda. Minomonitor niya po ako, tinatanong niya po ako kung paano. At ang agency po nakin sa Kuwait po yung nagbili ng ticket, ma'am.
Kayo po yung OFW na talagang ang gusto lang ay makauwi ng Pilipinas. Yun lang ang gusto niyong tulong na maibigay namin. At ngayon po, andito na po kayo sa Pilipinas, ma'am. May balak pa po ba kayong mangibang bansa, Ma'am Cheryl?
Kung pagbibigyan po ako ng pagkakataon, kung halimbawa man ay meron ako dito mapagkakitaan, dito na lang po siguro ako, ma'am. Na-trauma ako, ma'am, sobra. Kasi lahat ng pinaghirapan ko, wala. Hindi binigay ng amo ko. Lahat ng mga pinamili ko para sa anak ko, wala. Ni isa wala akong nakuha, ma'am. Tapos, nagkasundo kami ng amo ko sa malaking halagang na dapat ay kuhanin ko sa kanya. 3 buwan na binigay niya sa akin, pumayag na lang po ako dahil kagustuhan ko po talagang makauwi na. Sa asawa ko po, malaki pong pasasalamat ko sa kanya dahil sa 5 taon ko pong hindi ko po siya nakasama, siya po ang tumayo bilang ama at ina sa aming mga anak po. Sobrang thank you pa. Thank you so much.
Magpapasalamat lang po ako sa Panginoon at Kay Idol Raffy Tulfo, salamat po. Kung hindi dahil po sa inyo, hindi makakauwi ng agad-agad yung asawa ko. Salamat po.
Bago po ang lahat, andito po yung mga officer po natin para magbigay po ng assistance. Ito po yung financial assistance, ma'am, from OWWA. Ano?
Ito po, ma'am. Thank you po.
Ayan po, ma'am, yung pinakatulong po ng OWWA in behalf of our admin po, Sir Arnell Ignacio. And of course, Rad po. So ito po, ma'am, tulong po pang umpisa po natin.
Salamat.
Ah, okay. So safe and secure na po kayo dahil nandito po tayo sa Pilipinas po. Laging laban lang po, ha?
Thank you po sa lahat-lahat na tumulong. Thank you, thank you so much po.
On behalf of Idol Raffy Tulfo, na nakikita niya po yung mga ngiti niyo ngayon sa mga sandali po na ito. Kaming lahat masaya at nandito ka na sa Pilipinas. So ayan pong bigay din po ng OWWA na financial assistance. Gamitin niyo po para pag uwi niyo, sama-sama po kayo ng tatlong anak na ando nag-iintay din po. So bonding po kayo ha.
Kay Sir Raffy Tulfo po, maraming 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 salamat po talaga sa inyo, sir.
Idol Raffy Tulfo, maraming maraming salamat po sa inyo, sa tulong, sa agarang pagpapauwi po sa aking asawa. Napakabait ninyo. Sana po marami pa kayong matulungan iba.
Sa mga OFW po, kung sakaling lilipat kayo ng employer, ay make sure po na mayroon kayong mga kontratang pipirmahan para po hindi tayo nalalagay sa alanganin. At kung sakaling paalis pa lang kayo ng Pilipinas, ay make sure na mayroon kayong mga contact number na pwede nyong tawagan just in case magkaroon kayo ng problema sa inyong mga employer. Mabuti na nga lamang at mabilis na aksyonan ang reklamo ni Kabayan sa tulong ng Philippine Embassy at OWWA sa pakikipagtulungan sa programa ni Raffy Tulfo, at dahil dito ay nakauwi nga ng ligtas si Kabayan sa kanyang pamilya sa Pilipinas. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.